Blanket. Uy, guitar. May head, may headphone pa. Salamin pa yan. Sira yung bag. Ito. May bag pa dito. Hmm. Mayroong headset. Ayan, may headset. Ano to? Oh, wow. Got toys. Hmm. Meron pa oh. Ito. Pillow. Okay. Ano to? Wow, hey, look.
What is that?
It's a toys.
Oh, yeah.
Ayan oh. Okay, check it the house. Meron pang blanket. Another good bag. Okay, I'll just bring this one. You can bring that one, babe. You can bring this one and check to the house.
Ito pa, oh. Ano to? La. Ano to ah? Table tennis. Be, table tennis, be. May laman siya, oh. Look, be. Table tennis. May damit, oh. Got something right there, be. Go inside. Ah. Oh, may baril pa. <laughs> Aray ko. Pasukin natin. Uy. Nabulsot na. Meron pa dito, oh. Sa bahay na lang din titingnan. What's this? This, I don't know. Hmm. Got clothes. Got one more bag.
The whole bag.
Yeah, you bring the whole bag. What's this? Uy, wow. Uy, wow. Be, bring the whole bag, be. It's a lot of clothes. Christmas clothes. Ito pa, be. Wow. Ang dami. Christmas clothes. This one too. Bring this one, the whole bag, be. It's Christmas clothes. And this one too. Yeah. Ano to? Uy, wow. Ito pa. Ayun, oh. I don't know if it's brand new. Yeah, it's brand new. Got tag.
Hmm. Wala na. What's this? And this one to be, oh. Look. Ah. Ang dami. Okay. Wala na siguro. Nabulsot na. Okay, let's see. Yeah.
No,
Ah, hold on, I see.
just throw the bin.
Yeah. Aray ko. Push down. It's a lot.
Oh lala, mga kasubscribers. Tingnan nyo. Napuno po yung aking sasakyan. Nakabagbag ito, oh. Mukhang ito ay mga Christmas clothes. Ayan. Ito pa. Assorted siya. Ito pa po, oh. Saka wag ka mga kasubscriber, meron pa dito. Taran! <laughs> Ayan pa, oh. <laughs> Puno yung sasakyan ko. Madami tayong mga naharbat. So, ibababa ko na po ito. At yun nga, madami tong mga bag. Ayan, oh. Clothes. Ay mga tag pa yarn. So, yan po ay bago.
Ito pa. Oh. Halo-halo. Ito ata ay para sa aso. Hmm. Madami. Uy, mabigat. Ah. Wow. <laughs> Baba na natin.
Hello mga kasubscribers! Kamusta po kayo? So ayan, ibaba ko na po yung mga items or mga bag na nakuha natin. Akalain nyo ba naman yan? Nine na bag! Ang dami! <laughs> Hindi ko siya kayang i-upload dito sa ating YouTube channel kaya hinoling-holing ko na lang po siya sa ating Facebook page, Mabeth Slots U S A and Dumpster Queen. So puntahan nyo na lang po para makita nyo isa-isa yung mga items natin. So if today is your birthday, happy happy birthday! And happy birthday also ngayong January ten kay Miss Laila Bacolanta. Siya po ay fifteen years old. Happy birthday, Miss Laila! Greetings from your mother, Miss Rolen Alas. Ayan. And welcome na rin po natin ang ating mga new subscribers. Welcome po sa aking channel. At kung ikaw po ay nanonood ngayon at hindi po nakasubscribe, baka naman po pakiclick naman ang bells button dyan. Shout out to Miss Mylene Mayo, Erwin Piring, Miss Annie Benson, Salva Langkuyan, Paricoy Arm, Rosalie Laconsay, Joanna Fernandez, Catherine Lagrante, Vic Vic Pares, Kasanag Tax Force, Enzo Fernandez, Melissa Balais, Bernadette Tizon, Evelyn De Guzman, Eunice Lavareyas, Maria Rosalie Pajardo, Boyda Boyda, Jaysea Salary, Helen Eugenio, Beverly Tal, Ara Magistrado, May Maroto, Miss Jocelyn Castro, Miss Delia Pacoldo, Ed Sturty, Shawararat po, Manay Nicole Colina, Rodel Niverio, Miss Jocelyn Castro, Jonah Joy Estrada, Nanay Bebe, Shawararat, Hazel Narcisio, Eva Marie Domingo, John Lester, hello, Kelly Marie Flores, Jessica Aludo, Nick Loyola, Shawararat, and shout out also Rolly Balais, Miss Arlene Medena, Nanay Mirna Gabay, no, Briella Cabangi, Susan Anion, Miss Chris Montero, hello, and shout out also Don twenty-seven T V, Dumpster Diving from Canada. Ayun, salamat po.
And shout out also Gemily Corpus, Irene Calma, Rowena Mayral, Rex Sales, Mira Lisa, Catherine Caballero, Miss Lilibet Gaton, Miss Madeline Salvana, and shout out also Catherine Mangahas. And shout out also Jane Cabujok, Charmaine Zales, Alma Borda, hello, Rowena Durano, Nelsie Lamag, Miss Vivian Cortez, Baby Rose Elcarde, Moren Strella, and shout out also uh, Alma Borda, ayan, Leah Nuque, Jeanette Rivera, Magdalena Ro Magdalena Ramos, Mister Peter Salvador, hello po. And shout out also Reneva Sibling, Shawararat, Manay Sophia, Manay Ningning Kawaling, hello. Lahat ng mga manay, mga manoy, Miss Florenda Sayanko, shout out po sa inyong lahat. So dyan lang po muna kayo. Enjoy your watching.
So, ito po mga kasubscribers, yung ating nine na bag na ating nakuha. So, ito, ito po yung mga laman. Ito po ay nakapost sa ating Facebook page, Mabeth Slots U S A. Doon ko po siya hinoling-holing. So, ayan po, natiklop-tiklop ko. Marami tayong short. Yung mga short po is may mga tag pa yan. Sleeping short, ganun. Tapos, merong blouse, pambabae. At dito naman po, jeans, leggings, at sleeping pants. And dito, t-shirt, mga panlalaking t-shirt. Meron din pong pambabae, kaya lang ilang piraso lang na t-shirt for woman. And dito naman, sweater, apat na piraso. Tapos ito po, ano, panlagay sa ulo. Panlagay sa buhok or para siyang ano ba, headband. Ayan, oh. And dito, meron tayong damit para sa aso. Tapos meron tayong isang piraso nito. Uh, San, uh, Christmas uh, socks. Dito naman po, meron tayong blanket. Apat na pirasong blanket. Ayan. And meron tayong bonnet. Ito po, oh. Bonnet. Ito wala yan. Ah, iba naman yarn. Oh, ito, nakuha din natin to. Pambalot sa regalo, dalawa. Dalawang roll. And nandito yung mga maliliit na items. Ito po ay hinoling ko live din on Facebook, Mabeth Slots U S A. Mga maliliit na items, socks, ah, kung ano-ano pang mga nandito. Dito po, ayan pa oh, mga baso, mga cellphone case. Nilagay ko na po yan dyan sa bag kasi magkakalat lang kung ilagay ko pa sa lamesa. Para mabilis lang yung pagdampot-dampot ko paggawa ng parcel. Tapos ito oh, mga headset.
Madami pong headset. So kung gusto nyo pong mapanood, isa-isa ito, nandoon po sa ating Mabeth Slots U S A on Facebook. Nakapost po doon. O, ito pa. Marami tayong mga earbuds. At kung ano-ano pong nandyan. Mga cups, phone case, mga lotion na mga maliliit. Meron din tayo. Assorted. At pwedeng mailagay sa ating balikbayan box. At meron din po tayong ano, ito. Yan, table, uh, table tennis. Kompleto po yan. Yan siya. Tapos ito nga, oh, may t-shirt pa pala dito. Pillow. Tapos yung ta- typewriter keyboard. Meron ganito pa. Ito pa. Nakuha din natin to. Ayan. And this one. Arcade basketball. Yan, nakuha ko rin po yan. Ah, di ba perfect na perfect? Ang dami. Madami tayong magagawang parcel mga kasubscribers. Ito pa po yung guitar. Nakuha ko din yan. Ay. <laughs> Parcel na, parcel na. Lalo na yung mga damit. So maraming salamat po sa inyong panonood. So don't forget to like and share and good vibes comment. Mabeth Slots Vlog. Bye! Have a good day.
Share.